So, since Friday ulit, so pupunta po kami ulit sa ilog para mag-camping. So, ito yung unang camping po namin ngayong taon. So, nag-drive ulit si Hubby. So, andito na po kami actually sa ilog and naghahanap po kami ng area kung saan maganda na ilalatag po namin yung mga camping tents po namin. Ooh! Oh, kinaya niya. So, finally, andito na kami sa area talaga <laughs> kung saan kami magka-camping. So, nakahanap kami ng kubo. Hindi namin alam kung <laughs> kanino yan. So, makikikubo kami at least if ever man na umulan o sumama yung panahon. At least meron kaming sisilungan. So, dito kami magsiset up na anong tents namin. So, very nice. Feel na natin yung ano. Buti na lang. Paggabi na kasi, 6 na. And, ito madilim na. May darating ba? Ay, oh. So, may kasama pa kaming pupunta daw.
Nung makita magkukuti adi ko ah, agang-angit lang.
Pagpertatay.
Hindi na una asi daga, baka
Sakto ata.
Han! Sabi ni Erna, madim ka no yes asideg. Baka mangag mo.
Mga gadyo pinagurok ni. Mga gadyo pinagurok ni Buye, nagpiksa.
6 na. Ano yung hinahanda nyo?
Na.
Ulam.
What's our ulam for today?
Anong ulam daw natin yan, Erna?
Adobong sitaw.
Adobong sitaw.
Sitaw.
With talong.
With talong. May talong. Yan, so pagkatapos po namin na ihanda yung mga gulay po na uulamin namin ngayong gabi, yan, inaayos na po namin yung apoy para magluto na po kami. And pagkatapos po na maluto lahat ng pagkain namin, yan, nagsimula na din po kaming kumain. Ito yung lagi kong sinasabi na hindi mo naman kailangan ng magarbong handa o mamahaling pagkain para lang makapag-bonding. Kasi ang importante lang naman talaga, hindi yung pagkain, kundi yung samahan na nabibuild nyo, na mas lalong tumatatag yung samahan nyo. So after namin kumain, yan, nag-movie night lang po muna kami.
So since hindi po kami nakapag-video kasi gabi na nung dumating kami dito, paggabi na siya. And yan po yung nabungaran namin kinaumagahan. So ang ganda ng place, nakaka-relax talaga siya. Tapos mahangin pa, malamig-lamig yung panahon. Good morning! <laughs> Agsipuna, saan? <laughs>
Ginawa. Yung ganda dun, oh.
Oo.
Ano yun, ano?
Ang ginawa.
Oh. Sumisikat na yung araw ko.
So after po naming maayos din po yung pagkain namin kinaumagahan, yan po, breakfast lang po muna kami. Grabe, habang pinagmamasdan ko yung sarili ko sa video na to. As in, ang laki na naman po ng tinaba ko. <laughs> Oh yan, sige pa, kain ka pa. Ang taba-taba mo na. Ayan, so after po namin kumain ng pangumagahan, yan, nag-aayos na po kami ng mga gamit na nagamit namin kagabi kasi uuwi na din po kami.
Iyan, so pauwi na po kami and napag-usapan po namin na dadaan po kami sa hill kung saan dapat doon po kami magka-camping. Pero since last time nga na pumunta kami doon, eh may mga baka po na andun sa area na yon, kaya hindi po kami doon pumunta ngayon. Yan, so pauwi na po kami and yun. Puntahan namin yung hill muna. Supposedly dun sana kami mag-camping. Pero since last time na pumunta kami may mga baka. Kaya daanan na lang po namin bago kami umuwi. Ito yung gusto kong buhay, yung tipong pag meron kang gustong puntahan, makakapunta ka, hindi mo kailangang mag-off or mag-leave sa work mo. Kumbaga, pwede ka anytime pag meron kang gustong puntahan. And ito siguro yung isang reason bakit hindi po namin gustong bumalik sa pagwo-work at gusto na lang po namin na mag-focus po sa own na negosyo po namin. Yung ano, punta tayo dun sa kabila kasi ito yung hindi namin napuntahan doon.
Kasi may baka.
Kaya naman, dalangin lang po namin talaga sa Maykapal, sa Diyos, na sana tuloy-tuloy na po yung paggaling po ng aking asawa. At sana wala na pong rejection na mangyayari po sa kanya.
Kung saan-saan na kami nasusuot.